Lolo, anong kinukuha mo? Mani?
Mani.
Mani?
Bago naman eh.
Ah, ito. Ayan, oh. Kumukuha si Lolo ng mani. Lahat yan mani? Ang dami ah. Kaya lang maraming dahon, no, na nahalo.
Oo.
Hindi na mani.
Dahon.
Dahon saka mani.
Marami.
<laughs> Ano yun? Ibebenta?
Oo.
Magkano isang ano? Ang bentahan ngayon ng mani, magkano?
Hindi ko alam kung magkano. Libo na.
Ito si Lolo, oh. Kinukuha niya yung mani. Ayan. Bebenta nila. Kaya lang daming kasamang dahon. Punta tayo sa kalamansi. Sa dulo. Sa kalamansi naman tayo pupunta. Ito mani. Lahat po yan mani. May kasamang dahon lang. Hindi na nakita yung mani. Ganito dito sa probinsya, wala kang makitang mga bahay. Puro mga taniman ng gulay, prutas. Dito ang tanim nila, mani. Yan. Hindi na lang din na nakita yung mani. Mas maraming ano, ibang tanim.
Nag-aani sila ng mani. Ito ang inaani nilang mani ngayon. Mahal ang mani ngayon. Ano, magsalubong sila ni Lolo doon sa dulo. Ayun, doon. Magsalubong sila. Kaya pera na naman to. Tayo sa loob ng kalamansihan. May swimming pool daw dito. Ayan o, kalamansi ito. Maliliit pa po ang bunga. Ito yung farm ng kalamansi. Mahal din ang mga bunga ng kalamansi ngayon. Magkano mga kalamansi ngayon?
27, ay, 280 yata.
280 yung isang supot.
Hindi, isang balde.
Ah, isang balde.
Lemon.
Isang lemon. Eh, dito yung swimming pool pero walang tubig. Ayan o. Dito naliligo yung mga bata. Nasa gitna siya ng kalamansihan, may swimming pool. Wala lang tubig. Naubos. Ayan. Farm ng kalamansihan. Mahaba ito hanggang sa dulo.
Kita ko lang.
Oo. Kalamansi niya.
Sinabi ko, kalamansi ni ate, kako.
Ayan o, may bunga. Pero yung maraming ano, nangangagat dito na ano, langgam. Maraming langgam. Kinagat yung paa ko. Ito. Puro kalamansi po ito.
Madamo.
Maraming damo, no, na nahalo.
Damo. Yun, no? Palibot kayo. Hanggang doon.
Ito yung mga maliliit pang kalamansi, ganyan. Yan. Pag lumaki na, ganyan na. Yan.
Hanggang dulo, doon.
Hanggang sa dulo.
Doon sa mangga.
Ito, ito.
Diyan, diyan, pwede po. Pati talon man dyan, talon.
May mga talon din. Ito, pag maliliit pang kalamansi, ganyan.
Ilang ano to bago magbunga? Ilang buwan? Taon?
2 taon, magbubunga na.
Ah, 2 taon.
2 taon na ito. Pero sa ano pa, itong buwan, 2 taon na. Isang taon lang.
Isang taon lang bubunga na. Ito na yung malalaki ngayon. Yan na. Ito na ang marami ng ano, naibunga. Yan. Ikot tayo, ikot tayo. Ayan po yan, oh. Wala nang bunga, oh, maliliit. Ayan. Maliliit pang bunga.